Marian Rivera, ginulat ang lahat sa kanyang mala-engrandeng outfit check, sa pagdalo nito sa Metro Manila Film Festival, twenty twenty-three, Gabi ng Parangal. O M M F F, twenty twenty-three. Alam niyo ba na ang suot na gown ni Marian ay kapareho o kambal sa isinuot ng sikat na Grammy Award-winning singer na si Taylor Swift na suot din ito ng singer sa isang cover sa Times twenty twenty-three, Person of the Year. Ang gown na suot ni Marian Rivera ay nagkakahalaga lang naman ng one hundred thirteen thousand pesos. Na may ibang version na kulay, tulad ng charcoal at candy pink. At yan lang muna ang kasalukuyang inaalok sa kanilang website. Ang design ng kanyang gown ay mayroong kamanghamanghang red crystal embellished gown na nagmula pa mismo ito sa Area. Sa hindi nakakaalam, ang Area ay isang taga-disenyo ng fashion, isang New York City-based fashion label o N Y C-based, na itinatag ng mga taga-disenyo ng fashion na sina Beckett Fogg at Piotrek Panchik. Nagtatampok din ng parang special feature ang Ponte Jersey Crystal Embellished Gown na ito. Meron itong isang nakatagong back seam zipper sa likod, mga crystal pyramid cup, at adjustable straps. Isinuot din ni Marian ang Schiaparelli Bichos clutch at alahas mula sa Tessera. Sa opisyal na website ng brand, ang itim na bersyon ng clutch na ito ay nakalista sa halagang four thousand seven hundred euro, o mahigit kumulang na nasa two hundred ninety thousand three hundred ninety-one pesos. Para naman sa kanyang kasuotan sa paa, pinili ni Marian ang British brand na The Chorus Sienna Mules, na nagdagdag ng finishing touch sa kanyang pangkalahatang outfit check. Para naman sa kanyang makeup, itinampok ng kanyang makeup artist na si Juan Sarte ang kanyang natural na kagandahan na may napakarilag na soft blush glam makeup. At si Nanti Alingasa, isang hairstylist, ang gumawa ng magagandang waves para sa kanyang buhok, na para mapahusay ang glam nito. Talagang napaka-ingrande ng outfit check ni Marian Rivera sa event. But this is where the video ends. Kung nakarating ka sa party ng video na ito, baka naman. Ha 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 ha, click mo na lang ang dapat e-click. At huwag maiyang e-comment ang inyong opinion. At see you sa ating next upload.